Pansin nyo ba na dumadami na yung mga may speech delay na bata? Pero i-clear ko lang po sa inyo ha, ang speech delay, pwede po kasing symptoms yan ng ibang behavioral disorder, psychiatric disorder, developmental disorder. Dito sa pag-uusapan natin, speech delay na isolated case lang. Ibig sabihin talagang na-delay lang sa kanyang pagsasalita dahil sa maraming factor. Again, marami nga kasing pwedeng dahilan ang speech delay, merong comorbid na ibang problem. Pwede rin siyang isang sign or first sign po ng ASD or yung autism spectrum disorder. Huwag na natin patagalin pa, pag-usapan nga natin kung paano ba iwasan na magkaroon ng speech delay si baby. Itong video na to ay akma sa mga 0 to 2 year old. Bakit? Like for example, ang 1 to 2 years old hindi pa nagsasalita, hindi pa natin masasabi na delayed talaga yan kasi we can wait. And most of the time, ang sabi sa pag-aaral is more than 60%, itong mga late talker, yung late lang magsalita na walang ibang comorbids, walang ibang problem, 60% resolves spontaneously. So magsasalita din sila. So ang pag-uusapan natin kung paano ba maiwasan na maging late talker si baby para hindi mag-worry si mommies. Kasi marami po nag-worry nowadays dahil baka daw meron siyang ibang comorbids like yung autism or yung mga ibang delays or mga cerebral palsy, ADHD, and especially yung ASD, yung autism spectrum disorder. So, let's see and find out kung ano ba yung mga tips ko para sa inyo mga mommies para hindi siya maging delayed sa kanyang speech. So, first tip ko po sa inyo ay music. Yes, we can introduce music. Alam niyo ba, kahit nasa sinapupunan pa lang si baby, pwede na kayong mag-introduce ng music sa kanya. Familiar ba kayo sa Mozart effect? No, yung mga ibang mommies, para daw maging matalino si baby, naglalagay sila ng music. Same din sa speech para mag-develop na, para meron na siyang stimulation, meron na siyang naririnig, pati yung hearing niya nag-develop na agad, listening niya, communication skills, lahat pwede mag-develop sa music. And pwede na po kayo mag-start, nasa sinapupunan pa lang si baby. Pwede na. Actually, ginawa ko to kay baby Gib. Kaya siguro madaldal siya ngayon. So, yun. Music, yung first tip po natin. Second tip, kailangan ma-make sure nyo na pasado siya sa hearing screening test. Bakit? Kasi kung ano yung naririnig ni baby, yun lang naman din yung gagayahin niya. So, marami sa mga may speech delayed, hindi pala natignan yung kanilang hearing screening test or meron talaga silang hearing disability. Bingi po sila, kaya late talker din sila, kaya meron silang speech delayed. Kaya kapag pinanganak niyo si baby, sigurado yan, kasama po yan sa newborn package ninyo, yung Hearing screening test. So, pagpasado, makakasigurado kayo na hindi dapat bingi si baby. May mga instances naman na hindi pasado at pinapabalik at huwag niyo pong kakaligtaan yon. Bumalik po kayo sa hospital or sa institution kung saan kayo pinapabalik para ma-confirm kung merong hearing disability si baby. Number 3 tip para hindi maging late talker si baby or yung madali siya sa kanyang speech is yung animal sound. So, ano ibig sabihin ko dito? Kapag around 1 year old, pwede nyo nang paggawa kay baby to yung mga animal sounds. What's the sound of like this? What's the sound of the animal? What's the sound of cat? Medyo mahirap yung ibang mga animals, pero yung pinaka nagagaya nila is lion, di ba? So, pag mga 9 months, hindi pa masyado yan kasi bubbles pa lang naman yung mga 9 months. Pero na nakakaintindi na sila, hindi lang sila nag-express. So, wait po kayo hanggang 1 year old. Pwede nyo nang gawin kay baby yon. So, yung mga pwede nyo gawin is magparinig kayo ng mga sounds. So, kaya kapag maraming hayop sa bakuran ninyo, pwede nyo i-introduce kay baby yan. Pero yung pinaka ano talaga is lion, dinosaur, diba? Madali lang kasi yung roar. <laughs> And then after nun, yung chicken, yung letter K, madali lang sa kanila yon. Kaya dun sa pangalawa kong baby, after ng lion, ang pangalawa niyang natutunan na animal sounds, yung chicken, kokorokok. Diba? Medyo mahirap, akala natin mahirap yun, pero yung letter K, O, yan, madali lang nilang magaya yan sa kanilang, sa speech nila. Yun, palagi nyo lang ginagawa, paulit-ulit. At kapag nagaya niya ang animal sounds, sigurado tayo dyan na hindi siya magkakaroon ng speech delay. Next tip ko po sa inyo, lagi nyo siyang tinatanong ng, what's that? Or, ano yan? Bakit? Way din po yun para magkaroon kayo ng communication skills, para meron din kayo idea na wala din siyang language delay, na naiintindihan niya kayo at alam niya yung mga, marunong siyang mag-identify ng object. At 1 year old, mga around 16 months, ready na si baby sa ganyan. Kaya di ba yung mga mommies natin, naglalagay sila ng mga parang wall sticker, yung mga first words, meron silang libro. Kaya kahit wala, kung wala kayong ganon, kung ano lang yung nakikita niyo sa kapaligiran ninyo. Kung meron siya, kung gusto niyang makipag-communicate sa inyo, meron siyang tinuturo. Like for example, tinuturo niya yung cellphone, tinuturo niya yung remote, sabihin niyo remote. Huwag na kayong mag-baby talk. Basta huwag niyo nang i-shortcut. Kung ano yung word ng object na yon, sabihin niyo siya straight. Huwag kayong mag-worry kung hindi niya masasalita yon. Basta ang importante, naririnig po niya sa inyo para ma-stimulate po siya. Kung tinuturo niya yung lizard, sabihin niyo, oh lizard, sabihin mo na nun ng animal sounds. So, yung lizard, sabi ng lizard, Lagi, paulit-ulit. Ganun lang yung ginagawa nyo araw-araw para ma-stimulate yung kanyang speech and language development. Meron pa pala akong isang tip, no? Para masabi na ready na magsalita si baby, tapos i-stimulate nyo na lang siya. Kapag yung kanyang tongue is nagagaya niya ikaw, like for example, 10 months yan, and then nakapagdila siya sa inyo, and then napansin mo na ginagaya ka niya sa dila, kasi ganito yung baby ko nun eh. Kunwari, dilain mo siya ng, kunwari magdila ka sa kanya, dilain mo siya, dinilaan ka niya. Yun, meron siyang capability na igaya ka niya, imimik ka niya, pati sounds gagayahin din niya. So kapag ginagawa niya yon, tuloy-tuloy mo lang kahit yung blablabla, yung kunwari ganito, blablabla, tapos gagayahin ka niya, sigurado ako na hindi yan magiging late talker. Next tip is, pag 1 year old na siya, command the child. Ito yung mache-check kung okay yung kanyang language development. Kasi yung sa language development, ang chine-check natin dyan yung communication skills ninyo. So, kung naiintindihan ka niya, dito mo rin mache-check pala kung ano yung naiintindihan niya. Kasi di ba nowadays, yung mga bata ngayon is nag-i-English. Pag 1 year old, tignan nyo na kung ano yung naiintindihan niya. No? Like for example, get that ball. Hindi ka niya pinansin. O, edi ulitin mo, get that ball pa rin. Sige, hindi ka niya pinansin. Pero pag kinakapampangan siya, o kaya tinatagalog siya, naiintindihan nyo. O, doon na lang kayo mag-focus sa isang language na yun. Pero, hindi naman din masama kung magkaroon ng bilingual. Kasi sabi nila kapag nag-introduce ka ng dalawang language sa kanya, hindi naman makakapekto yun sa kanyang speech. Pero dahil 1 year old pa lang siya, kung ano yung naiintindihan niyang lengguwahe, doon na kayo mag-focus. Tapos, pwede na lang kayo mag-add ng ibang lengguwahe. Pero hindi po bawal na more than 2 ang kanyang matutunang lengguwahe. Huwag lang yung gibberish. Ano ibig ko sabihin doon? Kasi sa bahay, kunwari sa bahay, Tagalog po kayo lahat. And then, meron siyang pinapanood, yung mga mommies nagpapanood ng mga kung ano-anong show or short video sa baby, tapos may mga hindi pa naiintindihan na salita. Like for example, yung, basta yung walang sounds, tapos yung kunwari yung minions, ganyan. Don't. <laughs> Wag muna. Okay? Wag muna. Maghintay po kayo ng around, maghintay po kayo ng 5 years old bago kayo mag-introduce ng ganong show, ng ganong cartoon, yung mga walang words. Next step is read aloud to your child. Napaka-importante pa din ng libro, kaya mahalaga na merong libro sa inyong mga playroom o kaya sa mga kwarto ninyo. And then every night, o kaya kahit hindi nyo nagagawang every night, every other night, is nagbabasa kayo kay baby na talagang malakas dapat.
Para naririnig niya, nakita niya yung mouth mo, and then nakita niya yung words, kahit hindi siya marunong magbasa, makakatulong pa rin to sa pag-stimulate ng kanyang speech and language development. So, mahalaga po yun kahit isang story lang hanggang sa makatulog siya. And sabi ng mga experts, ang pagbabasa ng malakas kay baby ay makakatulong sa pag-develop ng kanyang speech and language development. Next tip, sige, I always say this sa mga patients ko, pag nagra-rounds ako, sa vlog, at kahit sino makita ko, iwasan muna ang cellphone, gadget, iPad, tablet sa mga 2 years old below. Lalo na kung hindi pa sila nagsasalita, kung wala pa kayo narinig na words sa kanila, mama and dada, wala din. Huwag na kayong magbigay ng cellphones. Hayaan niyong umiyak kung gusto nila ng cellphone. Bakit? Sino masusunod? Siyempre tayo. <laughs> TV, as long as nandyan kayo, sinasabayan nyo yung TV, kinakausap nyo pa rin ang baby, o kaya na, pinapakinggan lang niya yan, okay lang. Pero yung 1-year-old na nakaganito sa cellphone, tapos marunong na siyang mag-scroll, that's a no-no talaga. Malaki po ang epekto ng pag-scroll, ng panonood ng mga short video ni baby around 1 to 2 years old sa kanyang brain development. Totoo po yan. Marami na pong kaso ako nakita na delayed talaga si baby. Walang words, 5 years old na siya, and then pagtatanungin ko yung mga nagbantay sa kanya, relative, tito, mommy, daddy, na cellphone po. Dahil nga pandemic dati. No, napaka-accessible ng phone ngayon. Mura na lang ang data ngayon. Kaya naman yung mga toddlers natin, talagang wala. Prone sila na yan lang yung gagawin nila. Nakakalimutan na nila yung mga ibang activities. Pero iiwasan natin yan. Kasi nandiyan naman tayo mga mommies. Alam ko, mahirap. Mahirap, lalo na kapag meron tayong mga trabaho. Pero pwede pa rin naman natin i-enforce. No? Pwede nating i-enforce yan na please, wag muna silang mag-cellphone, mag-gadget, mag-iPad, lahat ng makakaapekto ng kanyang brain development. Sasabihin ng iba, bakit naman yung anak ko nakapagsalita naman, na-introduce na yung cellphone sa kanya, namulat na siya ng phone, maaga pa lang. Kahit naman yung anak ko, hindi ko naman siya hinayaang, I mean, kahit naman yung anak ko, alam niya yung cellphone, alam niya, ay iPad nga siya eh. Pero, nilimit ko yan. Yung isa ko ding anak na 1 year old, nagse-cellphone yan. Pero, nakalimit. Alam mo paano, gaano kalimit? Mga 1 minute lang. Tapos pag naiinis na ako, kinukuha ko na talaga. Promise, kahit umiyak sila. At alam nila na masama yon kasi ina-explain ko sa kanila. Yes, 2 years old pa lang si Gaby, na-explain ko na cellphones are not for kids. And you can do that also, mga mommies. Next po na tip para hindi maging late talker si baby is Socialize. Kailangan niyong makipag-socialize sa kanya at ang baby niyo kailangan ninyang makapag-socialize. So, paano? Take them out. Ipasyal si baby. Yung environment na makikita niya, yung mga naririnig niya sa labas, yung mga nakikita niya sa labas, and kung paano siya kausapin, ay makakatulong sa kanyang brain development, sa kanyang speech, sa kanyang language. Kailangan kinakausap mo lagi si baby. Alam ko, alam niyo na po yan. Yung kinakausap ko naman po, Dok. Pero yung mga ibang factors na gagawa, kinakausap pero nanonood siya ng mga short videos. Kinakausap nyo pero konti lang or bihira lang, hindi man umabot ng more than 1 hour. So, yun, socialize and talk to them more often. Talaga naman, sigurado tayo dyan na hindi magiging late talker si baby. Ngayon, kung talagang lahat ay ginawa nyo na, and then pasado siya sa hearing screening test, nagpaparinig naman kayo ng music, Mozart pa nga, tapos 3 years old na, wala pa siyang word, wala pa siyang mama, papa, 3 years old na siya. Well, that warrants a referral to a specialist sa isang DevPed. Mukhang kailangan talaga niya ng screening or proper assessment and management. Sa mga speech delay naman, yung isolated case lang, yung mga intervention na pwede natin gawin is speech therapy. So, kung talagang 2 years old, wala pa siyang mama, papa, pwede na po kayong magpa-speech therapy, pero kailangan may referral pa rin yan ng isang pediatrician and isang DevPed. So, kung nakatulong po sa inyo to, huwag po kayong magatubiling mag-subscribe sa ating channel at pwede nyo po i-share, like, and you can comment down below para makita ko and malaman ko kung ano pa yung mga gusto nyong topic. So, yun lamang. Bye-bye!